Ito mga ka-P H A. Tingin nyo. Ano kayang I D nito? Hindi, joke lang. Ito nga pala yung, yung tinatawag nilang solid yellow. Okay. Ito natin. Medyo may katakawan yan. Ayan. Ito din yung, yung kung makikita nyo, may mga nagba-viral na hamster na ganitong kulay na yung talagang magugulatin. Yung pag ginulat mo, gaganyan. Ayan o. O, diba? Sila yon. Ayan o. O, talagang magugulatin yung ganitong lahi. Okay, yung ganitong linya. Ayan. Sila yon. Kasi normal na sa kanila yung talagang ganong ano nila eh. Ganong parang pinaka-animal instinct nila, ano. Magugulatin. O, di ba? <laughs> Tapos nakangiti. Ayan o. Pero hindi naman makagat yan. Ganun lang siya. Ayan. <laughs> Di ba? Ganyan lang talaga itsura nila. Hindi naman sila totally nakangiti. Kumbaga, sobrang puno lang kasi yung pinaka ano nila, lalagyanan ng kanilang pagkain. Pero yung mga yan, mababait yan. Okay. Makikita mo yan, oh. Di ba? Nakangiti pa yung mga yan. Di ba? Kukulit, matatakaw. Ayan. Kita nyo? Hmm. <laughs> Cute. Di ba? Male yan. Okay. Ayaw kasi nila ng biglang hinahawakan sa likod o sa buntot. Kasi mga male, uh, iniisip nila, uh, ano yan eh, parang imimate sila pero male sila. Kaya madalas magugulatin talaga yung mga male, lalo na pag ginanon mo kaagad. Ayaw nila, kaya umiikot sila. Okay. Pero ang mga male, talagang normal sa kanilang ganyan, no, makita nyo. Kaya ganun sila. Pero hindi, hindi naman maagat yan eh. Diba? Nagtataka ako bakit yung iba maraming takot sa Syrian hamster hawakan bigla. Kasi yung iba sinasabi nangangagat daw. Hindi naman nangangagat yan eh. Kaagatin ka niya kapag ka, uh, yung kinalakihan nito is crowded o kaya naman uh, tawag dito, uh, kumbaga, yun yung mga tinatawag na ano eh, mga unethical keeper o breeder. Kaya nagiging ganun yung pinaka behavior ng kanilang mga hamster, lalo-lalo na sa Syrian. Hindi naman nangangagat ng Syrian hamster talaga eh. Ng ano, ng tao. Hindi nangangagat yan. Mangangagat yan kung yung nakadepende sa nagpapalaki niyan, sa nag-aalaga. Nakadepende dun sa, kumbaga sa surroundings niyan, sa mga ginagawa nung mga kasama niya, halimbawa ng mga hamster na kasama niya, ganun. Nakadepende yan. Kasi sa tinagal-tagal ko na nag-aalaga, ah, siguro sabi natin five percent lang ako nakagat nung ganitong lahi, Syrian hamster. Yung mga talagang, halimbawa, mga nag-aaway sila, aawatin ko, ganyan. Yung kamay ko makakagat, doon ako nakakagat eh. Pero yung sabi mong yung ganito, yan, yung hahawakan mong ganyan, hindi, hindi nangangagat bigla yan eh. Yung hanggat wala siyang kaaway, yung pag nagulat na ganyan, yung akala nyo mangangagat yan, hindi ano, kahit idut-dut nyo yung kamay nyo niyan, itutulak lang niya yan, pero hindi kayo kakagatin yan, ganyan lang yan oh. Oh, kita nyo, nangagat ba? Hindi, di ba? Kasi alam nila na ikaw yung pinakaano nila eh, di ba? Kaya malabo mangagat yan, ganyan lang sila, yan, oh. Pumaporma na akala mo mangagat, di mangagat yan. Yung iba siguro, kaya pag ginano nyo, kinakagat kayo, mali yung pagpapalaki nyo. Kasi tingnan nyo, oh, si P H A, oh. Kahit anong dut-dut ni P H A dun sa bibig, oh. Oh, oh, oh. Kinagat ba si P H A? Ano, ayaw pa nga nyo, ayun, oh. Mm. Kahit anong dut-dut pa yan sa bibig niyan, kung yung pagpapalaki nyo talagang maayos, hindi kayo kakagatin yan. Di ba? Ganun ang talagang breeder, di ba? Ganun talagang yung tinatawag na kung keeper ka talaga, breeder ka talaga, alam mo kung paano i-alagaan yung hamster mo, alam mo kung, kung paano kontrolin yan, di ba? Kita mo, oh, oh. Nakita nyo, kinagat ba ako? Kahit idut-dut ko yung kamay ko, di ba? Oh, oh, kahit idut-dut ko sa bibig niya, di ba? Natatakot lang siya, ganun lang yan. Pero hindi nangangagat talaga ang Syrian hamster. Pwede pa C D H. Okay, kasi normal sa C D H talaga yung nangangagat sila kasi yun yung parang pinaka depensa no nila, mechanism nila. Di ba? Oh. Yung pagkagat nila. Pero sa Syrian, malabo. Malabo mangagat yan kahit nga, ayun o, naka-smile pa nga. Paano mangagat yan, di ba? Kita nyo naman. Di ba? Ganun yung mga alaga ni P H A. Kaya nga maraming kumukuha sa atin kasi dahil sa mga ganung alaga natin. Di ba? Hindi katulad nung iba, hindi mo alam kung paano nila pinalaki. Sa bagay, buy and sell yung iba, kaya pag binili mo sa kanila, hindi mo mahawakan, tatakot kang hawakan, di ba? May mga ganun eh. Hindi nila alam kung paano kasi lumaki yun kasi binili nga lang nila tapos binenta nila sa iba. Magtatanong ngayon yung buyer nila, ah, sir, nangangagat ba to? Tapos sagot naman niya, Sagot naman nung nagbenta, uh, depende kung tame na o hindi. Kung paano mo iti-tame kasi maninibago pa yan. Lagyan mo muna ng ano mo, ng panyo mo na yung may amoy mo, ganun. O tissue, lagyan mo sa kanya. Para yung amoy mo, walang ganun. Di ba? Walang ganun sa hamster. Sa ano lang yung ginagawa, sa sugar glider. Yung mga ganun, ano, kasi sa Syrian hamster, pag tame, tame talaga yan. Kahit kanino mo ibigay yan. Kahit tanong nyo pa sa mga kumukuha sa akin ng hamster, yung mga nakukuha nila kung gaano ka-tame, okay? Ako nag-tame nun, tapos pagdating sa kanila, ganun pa rin. Kahit yung mga inanak nga nung hamster na galing sa akin, ganun pa rin eh. Kahit yung mga Blue Rex na C D H natin, di ba? Mas mababait yung linya na nanggaling sa atin, di ba? Dahil nga, ayan, pag sa Syrian kasi, ganyan talaga. Oh, pag tiname mo yan, pagka yan talagang ano niyan, maganda yung pagpapalaki mo, di ba? Magiging ganito yan, katulad nito, naka-smile lang, oh, yun, oh. Di ba? Oh, oh, happy, di ba? Oh. Ganyan lang yun, di ba? Kasi yung iba, hindi mo makikita magiging ganun kasaya yung hamster nila eh. Kahit na sabihin yung twelve liters lang yung bin cage ni P H A, ganito kasaya yung mga nakatira dyan. Tingnan nyo, ha. Oh. Oh, ganyan kasaya. Talagang masaya sila, ayan, oh. Hindi sila yung malungkot. Makita nyo kung gaano kasaya sila, oh. Hmm. Di ba? Malungkot ba yan? Mukha bang malungkot yan? Saya-saya nga niya, no? Tingnan nyo, oh. Oh. May malungkot bang hamster na ganyan yung mukha? Di ba? Oh, nakangiti, oh. Labas ngipin pa nga, oh. Hmm. Oh, di ba? Ganun lang yun. Yung iba nga, nakarot, nakakulong sa enrichment bin cage, pero makikita nyo nakatulala yung hamster nila, yung Syrian. Kasi, nai-stress na yun. Alam nyo kung bakit? Unang-una, napakalawak nung bin cage nila. Tapos sila lang mag-isa. Tapos napakatahimik nun sa loob. Kumbaga, tayo nga, di ba, pag nilagay tayo sa isang malaking kwarto, walang kahit na anong tunog, di ba, para tayo nabibingi. Di ba? Ganun din sila. Okay? Yun yung point natin dun. Tapos sasabihin ng iba, yung mga naka-enrichment bin cage, yak daw, kadiri, ang liit ng bin cage natin. Nasa pag-aalaga yan. Wala sa laki ng bin cage yan, sa mahal ng bin cage yan, sa ganda ng bin cage yan, sa napakamahal ng pinapakain mo, sa ganda ng beddings na nilalagay mo, wala dun yan. Diba? Sa mga ano wheels, sa mga toys na nilalagay mo, bakit? Sa wild ba? May wheels ba yan? May toys ba yan? Diba wala? Tapos sasabihin mo kailangan ganun kalalim yung bin, yung, yung kusot para makapaghukay sila. Alam nyo, kaya naghuhukay sila pagka ganun kalalim kasi nai-stress nga sila eh. Okay, nai-stress sila. Kaya nga mas pinili ni P H A na twelve liters lang kasi kung makikita nyo talagang mas mag, nai-enjoy nila yung ano na kahit na ganun lang kasikip yung surroundings nila.
Okay, mas naliles yung pagka-stress nila, mas nakaka-relax sila. Yun yung hindi alam nung iba. Okay? Kaya so paano? Ayan, oh. Sana may nakuha kayong aral kay P H A, oh. Tingnan nyo naman kung gaano kasayo, oh. Diba? Oh. So, ayan. Hmm. Ayan, oh. Ayan yung tsura, oh. Takaw yan, oh. Oh. Oh, smile, diba? Yan lang dapat tayo lagi masaya, diba? Walang ano, oh. Hmm. Diba? Paalam ka na. Hmm. Bye.